Ito ang top 4 Chou freestyle na hindi basta-basta magagawa ng normal na tao. Ito si Rechu. Ang kanyang freestyle nga na ginawa ay sobrang hirap.
Sarap ng
Top 3. Ito si Baschu. Kanya nga pinatunayan na masarap humigop ng kape habang dumudurog ng kalaban. Top 2. Ito si Jamli Official. Sipa nga sabay recall, sabay emote, sabay picture kasama ang tropa.
Mga tumikim dito tayo sa dilim, ibasa mo ng palihim habang
At ito ang top 1. Si Baschu ulit. Sipa sabay recall, sabay kending-kending. Pagsama-samahin ng lahat ng nabanggit, lahat yung mga yan, panis sa akin.
Yun, dali rin.
Palupitan nga ng freestyle, Kapitan S, hindi magpapahuli. Para nga sa mga bago dyan, ako nga pala si Captain Ellz, ang nag-iisang kapitan ng Barangay Land of Dawn, top global sa sariling mundo. Bida lagi sa kwento. Palupitan ng freestyle, kayang-kaya ko magpasaya ng isang babae kahit sa maliit na bagay lang.
Grabe nga yun. Sa Chu. Yan. Yan guys yung mga skin ko sa Chu. Yan mga skin ko sa Chu ah. Kulang pa ako ng dalawa. Kay Dyrroth naman tayo. Kay Dyrroth. Yan. Kay Dyrroth guys, complete skin ako. Yan, complete skin tayo sa Dyrroth. Sa Yu Zhong naman. Guys, sa Yu Zhong, complete skin din tayo. Second main hero ko yan. Yan. Sino pa ba? Si Badang. Sa Badang guys, isa lang kulang kong skin. Sa may Dragon Shiri ba yun? May Sensei ah. Tapos sa Marksman, tayo Marksman. Baka sabihin nyo, four fighter eh. Kay Claude naman. Kay Claude guys, alam ko, dalawa na lang kulang ko rito eh.